Guys, nagla-landscape ako.
Eto na ang kaibigan niyo. Pasensya ka na, Tanggol. Wala akong isang salita. Sinungaling ako.
Yan, nilalandscape ko ang aking harapan ng bahay. Yan, nilagyan ko ng Bermuda. Tapos, dinagdagan ko ng lupa para gumanda ang paligid. Ayan na siya. Kaya tuloy lang ako sa pagpitpit. Pinipitpit ko. Para naman ano, huwag lang sana umulan kasi matutunaw. Ayan. Tapos din, bye-bye guys. Thank you sa panonood. Paki-subscribe naman po. Tapos paki-likes na rin.